Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Luto tayo ng ginisang sayote.
This spot right here is my place.
Sibuyas, bawang.
A lot of potato. A lot of potato.
Ulam to sa panggabi yan, sawa na sa karne. Gulay naman tayo, gulay.
TV. I think I fixed this right.
Sahog, kunting baboy.
No, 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 no. No. No.
Tubigan lang natin siya, palambutin natin yung baboy.
No, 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 no.
Palambutin lang natin yung baboy bago natin ilalagay yung sayote. Para hindi matigas yung baboy. Hayaan lang natin siya kumulo. Siyempre, lagyan na natin
I get me another TV. We need another TV.
ng mga timpla.
I like this. TV. Over here. After this.
Magic sarap. Magic sarap, baka naman.
Okay, I'm fixing the TV.
Asin. Ayan. Pakuluin lang natin. Pag malambot na yung baboy, saka natin ilalagay yung sayote. Ayan. After 20 minutes, malambot na yung baboy.
Ay, wag ka muna, wag muna.
Sahog natin. Lagay na natin yung sayote.
Ella, huwag ka muna kumain ah.
Simpleng dish pero masarap. Ulam ngayon gabi.
Here's your chair.
Ayan. Ayan. Siyempre, haluin natin konti.
Here, beautiful chair.
Ayan lang natin siya kumulo. Para maluto naman yung sayote. Ayan. Mamaya tayo maglalagay ng pampalapot. Ayan. After 15 minutes, luto na yung gulay natin. Maglalagay na tayo ng pampalapot. Para sa sabaw.
Ella, help
Kailangan hahaluin mo
Wala.
para hindi siya maano.
Wala.
Nasa iyo naman kung anong gusto mong lapot. Ayan, kulang pa. Mas masarap pag medyo malapot eh.
Wala, Ella. Ay, ako na lang.
Kulang pa. Iubos na natin yan.
Ito na sa'yo, Ella.
Ayan. Mamaya, habang kumukulo, lalo pang lalapot yan. Ayan. Parang kulang pa yung pampalapot natin. Gawa ulit tayo.
Kasama ka?
Ayan, kulang pa talaga. Iubos na natin to. Ayun. Ayan, lumapot na siya. Sakto lang.
Ella, help! Ella, help!
Ayan. Ayan na ang ating ginisang sayote. Ulam sa panggabihan. Diba? Oh.
Give me a straw.
Sakto yung lapot.
I cannot.
Ayan. Ginisang sayote.
Here.
Okay, luto na ang ating ulam. Ano pang gagawin natin? Kainan na.
Tanggalin lang kita doon sa ano.
Sakto lang yung lasa. Hanggang dito na lang ang vlog na to mga lodi. Kung magustuhan nyo ang aking YouTube channel, aking mga content, paka-share, subscribe, mag-comment na rin kayo para malaman natin kung hanggang saan yung inabot ng video natin. Maraming maraming salamat mga idol. Peace out!